Yan. Uy, makakalakal yan.
Ito, maraming ano na yun.
Ito lang, ito mo, pag kung matanggalan ng gamit, eh, luwag eh.
Algebra.
Oh, luwag.
Hindi naman tayo magsasayaw rin eh.
Oo. Luwang pa, oh.
Tatandaan mo pa ba tayong dalawa ay unang makita? Panahon ng kagus-usan,
Binakaya na, binakaya na. Binakaya na.
ng mga bulaklak at halaman, doon tayong nagsimulang mangarap at
Tuta.
Madali ka ni Rose.
tumula.
Madali ka ni Rose. Sasabihin kita, susumbong kita. Sabi ka,
Natatandaan mo pa ba inukit kong puso sa punong mangga at ang inalay kong gumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng
Kaya kailangan sila sa mga rito yan.
Oo, baka, baka wala madaanan.
mga ibon ang gunita ng ating kahapon.
Hindi mo na yung mga tao rin eh.
Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita,
Ano eh.
Para gawin yung, ito, kuha sungkit, para gawin yung ano.
ang mga puno't halaman, bakit kailangan lumisan?
Oo, namarunong eh. Hindi inilag yan. Wah, para man niya. Wah, marunong.
Tama na
Ay, wala na, wala na. Ako na, ako na, oh. Ito na, ito na. Oh.
tayo, maibabalik ba ang kahapon?
Ito na, ito na. Okay na, okay na. Oh. Abutin nyo.
Bawang, bawang.
Dito, pita, patuloy mo yun.
Okay na.
Oh, dahan-dahan na.
Okay na. Okay.
Walang kali na. Nahaba pa T V.
Oh, di ba?
Ay, walang panukit.
Yun ikaw ay nagbalik,
Poste-poste, oh.
tulad ko rin ang iyong pangarap,
Kaya mana no?
Naku po.
makita ang dating
Tabi, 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 tabi.
Oh, tabi, tabi.
Kaya mana niya.
tahanan ng ating.
Tula at pangarap ngayon ay naglaho na. Sana hanapin pa. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita.
Oh, luwang oh.
Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan
Ito, hagdanan lang talaga naging problema nung una eh.
Matibay.
din lumisan?
Eh, kolong eh. Sige, kolong eh.
May gam na ito. Angat, angat, angat. Tama, tama, tama na.
Ay, huwag pagkailan tayo dinding. Saan sila? Baka bumili. Oy, ito kami.
Tama na, tama na, tama na.
Oh.
Tumama yung sa taas yun. Okay na. Tama lang.
Yung white, yung white.
Yung wire.
Yung white.
Malaking disgrasya.
Teka, teka.
Yung wire. Dito, dito. Ah, ito yung wire. Ikaw na mo sa wire. So. Hindi, alala. Hindi, lahat ng wire. Wire.
Ano ko dapat eh?
Oh, three, three. Ito, mabigat, mabigat ha.
Tumulong ko pa dyan, baka Alright.
Hop, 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 hop. Kailangan sila ba kayo dyan? Oy, nasa pa si... Eh, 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 yan, doon ka sa ano. Tangkad, tangkad. Yan, sa ganda sa gilid.
Okay.
Hindi, tumama, eh, tumama rito. Kailangan may tulak. Kailangan tulak yung pag ganun. Diretso.
Ha? Teka, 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 teka. Nakabata, nakabalatay na.
Oo, napalaki, tumama sa taas. Malapot kasi. Malapot pala niya.
Eh, di mo ako konti. Ikaw, kayo mo.
Yan.
Ikaw, kayo mo.
Eh, teka muna, kailangan na merong nakasalo. Walang sumasalo sa baba.
Ay, di ka kasya. Yan. Wala ka na, kahiga.
Ay, bukuan lang. Teka, tama na.
Kahiga.
Tama na, ibabalik namin, ibabalik namin.
Pahiga. Di man, di magtatama. Pahiga, pahiga.
Tama na, tama na.
Pahiga, pahiga.
Pahiga.
Pahiga, pahiga.
O sige, dito ako sa ibabaw ha.
Sige.
Pahiga, hindi.
Yung, nasa ibabaw yung pinto, yung ano.
Oo, oo, oo.
Sige. Sige, sige. Sige.
Isa, isa, isa mo na.
Sige.
Higa mo na ba dyan?
Okay.
Okay.
Yan. Pahiga. Gusto, gusto, sige, gusto. Sige, gusto, sige.
Yung wire, yung wire.
Sige, sige, sige.
Tama na, tama na.
Malayo pa. Kumalak, kumalak, kumalak.
Op, op, op. Ano, salo na.
Hindi, kaya pala ito. Sige.
Salo na, salo na.
Oh.
Sige, sige, ito, ito, ito. Sige. Ayan, mabigat ha.
Tandaan na. Kaya, bigat yan ha.
Mabigat. Okay na ba kayo dyan?
Sige.
Sige.
Sige, alalayan namin dito. Sige, tandaan.
Sige, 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 baba nyo lang, baba nyo lang muna, dahan-dahan.
Tandaan. Tandaan. Sige, alalay kami, alalay kami. Bahala.
Kaya, na, Tita Neneng ah.
Nandiyan na. Oo naman, eh, kaya na, regular boss niya. Ano si Wewe?
Eh, linisin mo.
Oh, sakto-sakto mo. Boy.
Sakto-sakto. Oo, nakapang todo. Eh, sa'yo binigay.
Ne, pinitol, di na kasya kayo ito. Ano dyan?
Ay, meron pa doon na kulay blue.
Terno. Terno, meron terno. Ay, kukuha niyo. Ay.
Ito lang, insan. Ito na lang. Eh, pag umulan. <laughs> Nakatikit ba? Nakatikit.
Ano yun?
Anay. Hindi kaya mamatanda ako rito.
Nakakaya pa kayo nagbaba.
Wala, wala si Tito Arnold, si Tito Adiron.
Nasa?
Nasa terrace daw. Naku, mabubulabog lang Tito Arnold.
Yela bang ba?
Oo.
Eh, diretso sa, sa plastic.
Eh, matangga, ay mahirap.
Ano yung sako?
Oh, labas mo na yan, lahat na yan. Bodega nung araw eh, bodega.
Ang siya, nabibigyan mo tayo.
Napa mo na yan.
Kuya, bakal oh. Kuya, bakal. Ah, oo, nakatabi mga Ganda ng lighter oh.
Oh, meron pa. Ito ano? Anong maluwang? Oo nga. Plastic yan, ha? Sipag ni Bunao. Motor pala, Tito. Pasig, no? May motor pala.
Mapay, ano yan ah.
Bigyan mo kay Tito Arnold ang pera. nineteen sixty, ano to? sixty-two ba? Oo, oh, nineteen sixty-two. Oo, oh, nineteen sixty-two.
Binili, binili nito ay dito sa
Ah, para mag may hagdanan talaga.
Ito mo, ito Jeffrey balik eh.
Oh, panikin mo insan para makita mo.
Para makita mo, tayo din mapagkas.
Ako po, tsaka na raw.
Ay, wala na, lulusot yung pa.
<laughs> Nisan, yung ano muna, ito muna ang taas.
Nom.
Paano, ayun, yun, yun.
Eh, pispisa mo taas.
Kasi, ayan, ayan, ayan. Yung taas niya, ganyan lang.
Pispisa, pispisa mo.
Ayan, tingnan mo na ginawa natin, oh. Nagkadurog-durog.
Eh, ano nga kininong yan?
Hindi, ila, eh, natanggal yung buhangin, natanggal yung alikabok eh.
Ay, ano nga yan?
Ila, ila.
Testing nga natin.
Ang mga sinaunang picture.
Wala, pasok na yan, oh. O, diba? Ganyan lang yan, oh. O, diba?
Hindi, Tamtax nga.
Patas lang dito.
Tamtax. Tawid na. Tawid na. Magkano kilo pa, Oo. <laughs> Sa
Hindi ko alam kung magkano
Kaya, pati na.
There.
Kala mo akin yun. Hindi binuklat.
Dapat nga ng tinidor na titignan ko na kung malambot na yung bago.
Kukunin daw, kukunin. Yung kay Tita Janet, ano?
Ito.
Yan, yung...
Oo, oh, pwede. Basta may tricycle namang ano.
Sinano ba ni John John?
Ginawa na.
Hindi ba ni Ay na? Daming ulam.
May tubig pa eh.
Tama na na yun.
Dapat pala dalawa.
Hindi na, kumain ka na.
Sino mo?
Oh, sige, kumain ka na.
Sino ano ba?
Oo. Oh, hindi. Hindi, ano ka? Wala ba?
Upuan.
Eh.
Oh, sabaw. Napakandaming sabaw doon.
Patis eh, may patis.
Meron pang papapaya ito, pataas, dalawa.
Ay, maganda rin tayo may pwesto ng... Uy, yung kabila.
Yung kabila ko.
Betin nga, pabitin sa kanin eh.
Wala na ba?
Mamimigay daw rito isang kaban ah.
Okay lang yun.
Bakit di ba ako tubig?
Pinapapayat ko nga.
Hindi na, mainit.
Ito, meron.
Ang sipag ng isang buna, siya maghuhugas oh.
Ano pala, may ilaw pa eh. Oo, magugas.
Walang, walang ano dyan, walang, walang ilaw.
Hindi, sabi na.
Kaya mo na yan. Sipag na.
Baba ano?
Oo.
Hindi ko talaga yung baka na ano yun. Yung may tao, kasi ano, yung...
Ano gagawin dyan? Tatapon na?
Ano, hindi. Right queen. Ako yun. Kasi may mga bakal kanina, baka bakal. Ay, ito, kay ko na ito kanina.
Baterya, baterya.
Ito, kay ko na ito kanina.
<laughs> Buo yan, tab.
Yan ako niyan, bubo. Ay, hindi mag-guitar siya. Ano yan? Battery? Dalihan niyo na, baka ba?
Barcelo.
Live. Live mo, live mo.
Ah, ayan, live mo.
Live selling na.
Parang Marcelo!
Oh, pamain, pamain, pamain.
Hindi, pinakabit ko sa kay Alvin. Anong tatak? Ah!
Sinang pa nagtatago yata dito niya.
Oh. At ati kayo.
Pamana pa ninang yan, oh.
Baka mabasag.
Weng, oh, baka ma- hindi mababasag yan.
Hindi. Kaya, inubo na.
Oh.
Oh, sige.
Ah!
Ay! Ay!
<laughs> Ala, ala, ala. Oh, kaya, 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 kaya. Ah,
Tapa, no? Maniwala ka sa akin. Yeah, yeah, yeah. Tagal mo na yan.
sige.
Bukay, bukay. Ano, kaya?
Buti na lang, di dito si Buna. Lakas, lakas sa buhatan ni Buna.
Hindi. Sige, sige. Ala.
Oh, yung ulo, yung ulo, yung ulo.
Gana ulo.
Magaling rumisbong eh.
Ito kay Jollibee. Wala pa rin. Dalawang bakit eh.
Tulungan niyo na si Pito doon. Diretso na kay Pito.
Dito ko na, dito ko na. Sa ilalim mo. Oh, sige na. Ilalim na, ilalim mo dyan.
Sa ikaw na, Jeffrey, ron sa ibabaw.
Ay, nakaya pala eh.
Kaya nyo naman eh.
Wow. Ay, ganda pala ng kahoy na upuan na nakuha mo. Ay, ah.
Ano pala? Napakada.
Huwag mo ipapalit ng ganyan. Tanggal na.
Tanggal na, okay na. Okay na.
Tanggal.
Tanggal na. <laughs>
Dami pa yan.
Ito lalaki.
Siya mga malalalim.
Hindi na nga ako nakakadaan doon eh.
Ito dong araw.
Yung aso.
Hindi picture to the belt. Ang sila ano, contrast. Vertical.
Mamaya na, kakain pa tayo.
Yan.
Yes, Jeff.
Sige, sige.
Ibabat mo rin insan sa may ano.
Doon, doon. Ay, dito. Talagyan ng tubig.
Oh, de, tang tanggalin mo muna yun.
Lagyan mo tubig.
Oo. Oh.
Asan?
Jeff, pahinga pa nga dyan. Okay na yan, okay na yan. Okay.
Isa! Oh, isa! Oh, isa!
Happy na birthday pa!
Kain mo na lang! Uy, kumuha na niya. Akali ko, akali ko.
Teka, sinabi nga eh. No. <laughs> Diskumpiyado pala sa inyo, Tita Janet eh. <laughs> Yun, unang, ano, insan?
Una agad. Ano sabi mo? Matamis agad. <laughs> Ayos lang. Oh, diba?
Ayun, ayos lang.
<laughs> Ay, isa pa. Dami naman sauce niya. Ano kaya luto yan? Ano kaya? Ano kaya lasa niya? Ano ba sila?
Kaso, <laughs> dati ka nagtrabaho sa Jollibee, ano ba talaga trabaho mo? Tagalo ng ano, hindi, security guard.
Ninong, sino nagluto? Tingin mo.
<laughs> Sino, sino ka, pati naghahalo, nakakita mo naman, oh.
Kaya sarap na, Ninong. Ay, do, kay ano, kay J R Bakery.
Oh, bigay ko sa kulapito.
Tito Haji, gusto mo pa?
Ayun na, tulog sila, tulog.
Oo, ay, ano tulog. Kakargay sa dali ng tatay mo, ma. Hindi, may dinain pala. Dito, hindi kasi sa atin mamaya, marami tayo. Sa ano pa kasi dadaan sa tuloy na ano.
May ginagawa si, ano, sila Romy eh.
Sino ba yung D J?
Pa.
Sino yung tiga-pirito natin?
Wala pa huli-huli yan.
Ano, mamaya.
Kada
Mamaya po, maksak pa ba, maksak?
Ito daw, minsan doon sa taas. Saan?
Hindi, eh. Parehas lang na.
<laughs> Wala na, te. Eh, bilog na bilog eh.
Ay, lalo ito, ito.
Wala kayo pinagawa si Ate J R. Eh, puntahan ko na rin.
Ay, lagpas.
Weng, dali mo na yung, bo yung bote.
Pupunta na po kayo. Punta na kayo. Bago dumating kay Consul J R.
Kay Peral.
two seventy.
Eh, para magiging sistema niya, para gamit yan.
Hindi, buti alam mo meron doon. Alam ko Santo Cristo meron eh. Doon sa...
Oh, high-tech.
Hindi.
Selan mo naman.
Hindi nga, hindi ako man.
Tama na, Tita Chacha. Doon. Hindi, doon sa inyo dapat. Ano ba yan? Handa mo dapat doon.
Ayun na, nagpapahain ako.
Hindi, doon ko na muna sa amin.
Oo, sa inyo na lang. Ikaw, Tito Arjie, ayaw mo pang sumubo. Ikaw, Tito Arnold, ayaw mo pa sumuburo.
Sabihin lahat yung laro. Sa aking kapatid, patuloy po ang mambigyan mo siya ng mahabang buhay, kalakasan, pagpapala sa buhay niya, silang mag-asawa, magsama ng maayos, magmahalan, pagpalain mo po sila sa anumang
To you, happy na birthday pa.
Ay, bayan, mabuti naman naisip umuwi.
Opo, tita, ano.
Oo, oo, yun nga lang.
Oo, dadiretso na, dadiretso yan.
Oh, ano?
Binili namin sa Pulilan.
Ilang piraso?
Eh, kana, kana.
Marami.
Oo, oh, bakit hapon? Uwi na. Bakit hapon? Kaya ang nilalakad namin ni Gichi, eh,
Hindi, matatap lang eh. Alam naman ni Breaker.
Break, breaker.
Oh, breaker na sa isang
Kutsarahin mo!
Paborito ni Owen.
Tacos yan, tacos, tacos. Tacos ba tawag dyan?
Paborito ni Owen.
O, sa kwentang yan.
Kumuha ko tsara doon. Oo nga. Ayan. Oo, oh, di naman magka-trend eh.
Saka ba ka na gano'n?
Tama na isa.
Congratulations!
Ah, bigyan mo yung, lima, yung fifty pesos. <laughs> Abot agad, sabi.
Minsan ay tag inatid mo.
Sino?
Sinundo mo. Sinundo mo si engineer.
Oo.
Oo, sa...
Sa Manila.
Ayun, gano'n sana.
Uwi. Ano, ano,
Eh, babalik na, babalik na ako ng Batangas. Uwi pa ako.
Mag-hallway pa dito.
Oo. Liliit ka. Liliit ka, liliit ka.
Hindi.
Oo nga, pares na.
Hindi.
Yun ang sinasabi ko.
Hindi, magulo yun.
Noong unang panahon ka ako. Kaya ano.
Di Monday na uwi niyo kami niya, Monday na.
Hindi, mamaya na lang.
Ito namin, ayaw kayo ni Tita Janet.
<laughs> Yung spaghetti nila, ayoko kayo kasi gina- nakita ko kung paano ginawa.
Okay. Kinamay daw ni Buna.
Kinamay kasi, dahil ginagawa pa naman at kinamay ni Buna.
Okay, pasok, pasok. Ingat. Sige. Ingat kayo.
Kaya binabita ko sa kanya.
Oo, pag makabawi-bawi na ulit.
Apa, apa, ingat po.
Tito, makikita naman tayo rito pag gumawa ka na rito.
Opo, pag gumawa po kayo rito, makikita naman po.
Hindi nga! Yung metal star!
Ah, ano ba? Parling? Parling ba? Parling? Oh, pinagagalitan ka na ngayon.
Oh, may metal
Oh, pinagagalitan.
metal star.
Eh,
Gagawa, tapos isang daan kilo daw. So, sobrang
Bigla kayo umuwi.
Ay, sobrang lamig naman, no?
lamig daw, sobrang lamig.
<laughs>
Saka yung ubas. Yung ubas. Ito nga hinihintay ko eh. Sabi ko eh, di ba, papayat mo ka mo ng ano, nakapuro ganun eh. Nagulat ako. Family.
Hindi, kalat na rin ito eh, ano eh.
Ay, sarap.
Sayang ito, tubig.
Napakasarap pala. Hindi pa eh, napakala, napakatamis.
Sarap ng lasa. Ay,
Okay, okay, ala.
Alam mo na, nung nabubuhay si Ninong, tayo.
kaya nga ganito gagawin natin. Pag time na, kunyari, uuwi kayo, eh,
Eh, ininom namin yung bagong taon. Yung bagong taon sa kanila.
yun lang.
Init ang init. Sa wakas.
<laughs> Sa labas, lumabas na eh, sa labas. <laughs> O natin, hindi nga daw tayo kasi manonood.
Tola. Hinahanap kayo nito.
Yun nga po eh. Yun nga rin.
Hindi. Sakit niya. Totoo nga, baraso.
Oh, di ba?
Di siguro.
Tsaka mag-aasin.
Ayun, gano'n.
Suwabe.
Ah, wala, suabe, suabe lang.
Sanay, sanay.
Sanay, sanay. Oh, very good, abi.
Oh!
Two zero.
Oh, zero. Ba't nangaagaw kay tira?
Meron na.
Bila.
Pwede, umuwi.
Pinapakita.
Natin, ano, okay na.
<laughs> Ga, hindi, hindi.
Pag-order
Sa ano ko naman to. Hindi, mababa rin.
kuha ka ng
Ganun din.
Init.
libiter, libiter, libiter.
Yung pag ganun.
Ako lang talaga. Ay, si Jojo lang talaga pangit tumagay.
Paano sa dry wood?
Wala na yung orange eh.
Sarap, tumahimik eh. <laughs>
Hindi, pag madalas na mga pagsuki ng materialis.
Problema na yun.
Ba, ayun pa. Yung kinain namin ni Isan, sarap ng Goto Batangas.
Kanina pa mga pagod na pagod. Tito Arno, Dinsan Jojo.
Ere yung black level, ere yung mga binabayaran dyan.
Ayan, sila bote.
Ah, napakasarap niya. Ere pa, square po.
Sinelebrate lang.
Ere pa, napakasarap yan.
Sinelebrate lang natin yung bagong kanal.
Iuwi, iuwi, iuwi ba?
Oh, ay, uuwi ko rin. Ah, ere yung pinakamasarap.
Iuwi ba?
Napakasarap niya pag ininom mo.
Ito yung...
Para sa owner niya.
Kamukha mo pala yung kapartner ni ano ni...
Happy na birthday!
Kamukha mo pala Jeffrey yung ano yung kapartner ni Malupiton, yung Bisaya. Yung Bisaya ang kapartner ni Malupiton.